Ay mga tol, ngayon maglalaro ako ng YouTuber Experience. Bali mag maging gamer ako dito. <laughs> Like one. Oh, ganda ng computer ko. Yan, mag recording na ako. Yan. <laughs> Oh, live streaming. Pero recording pala. Ay, dami ko pala na ano, binidyo. Yung nagre-record na ako, saka nag nag-e-edit na ako. Tapos mag-a-upload na. Ganito ginagawa ko sa totoong buhay ah. Tapos kung maglaro na sa Roblox, mag-e-edit ako tapos mag-a-upload. Grabe yung monitor ko, dalawa. <laughs> Ay, sa totoong buhay, isang monitor ko. Ano yun? Ano yun? Parang may pumupukpok na. Ano kaya yun? Yung sa basurahan? Ah! Ano ba yan? Okay, magre-record ulit ako. Ang bilis naman mag-record ah. Grabe, ang bilis naman. Sana ganito din sa totoong buhay. Okay. Magre-record ulit. Pagkatapos ng record, ina-upload ko na. Ang bilis ah. <laughs> Okey, re-record na ako. Yan, recording. Yun, mag-e-edit naman ako. Edit. Tapos upload. Ang dali lang gagawin, ah, ang bilis, ah, talaga. Sa totoong buhay medyo matagal akong mag-edit kasi para siguradong ah, okey yung ibang eksena, pinipili kong s- Dito talagang mabilis mag-edit. <chuckles> Seconds lang. Oh, nagka thousand views na ako kaagad, ah, ayos, ah. Ah, sana all. Uy, tinatawag. Nasaan yung telepono ko? Ito pala. Hello? Talaga may regalo ka sa'kin, sino ka ba? Hmm. Ba, may niregalo pa sa'kin, hmm. Manliligaw sa'kin. Hmm, I'm watching you. I'm huge fan. Grabe may obsess sa'kin. Sino <chuckles> Grabe. Find a sponge. May fan ako. Grabe naman 'yan. Ano kayang regalo sa'kin ng fan ko? Grabe na-obsess siya. Dami ko naman lilinisin, grabe naman. Hmm. Hoy. Tatlo na lang, saan pa? Ba't ang dumi-dumi ng ano ko?
Nagsulat pa yung fan ko sa pader. Grabe. Ay naku, nagugutom na ako. Kailangan ko na kumain. Palagi akong pumupunta dyan sa banyo. Aray ko! May nakakadulas naman yan. Ba't pa kasi may saging dyan? Kaya magluluto na ang kakainin ko para mabusog ako. Napagod ako sa pagre-record. Ay! Nine three na. Ano ba yan? Swimming. Ganyan eh. Ay! Ano yun? May nabasag na ng salamin. Hoy! Ba't ka nambabasag dyan ha? Mahal-mahal na pambili ng salamin. Grabe naman yun. Mga problema niyo. Teka, sasarado ko nga 'to. Yan, parang ano 'no, sa palabas sa zombie. Eh, ginaganyan nila yung bintana para walang makapasok. Hmm. Di kaya may zombie? Hmm, baka may zombie dito, ah. Hmm. Kaya siguro sinasarado ko ng mga bintana. Baka may pumasok diyan. May tangkang sirain yung ano ko, eh. Bintana, eh. Grabe naman yan. Wala bang magawa yun? Kanina may obsess sa aking fan. Ngayon naman may nagbabasag ng salamin ng bintana ko. Kailangan ko nang lagyan ng ganyan. Okay. Ang dami ko palang window. <laughs> Teka, magre-record ako. Para alam nila kung anong nangyayari sa akin. Sabi ko sa kanila, parang may zombie dito. Tapos merong ano, nagbabasag ng ano ko, bintana. Ayan na, nire-record ko na. Tapos i-edit ko. Imbis ko mag-record tsaka mag-edit, no? Seconds lang talaga yung pag-i-edit.
Tapos mabilis din mag-upload. <chuckles> Astig 'tong larong 'to, ah. Hmm. Puro ano, madadali lang, mabilis gawin, hmm. Yan. Ay, ano yun? Ano ba yun, may sira naman sa ano naman, sa basement. Grabe naman naninira na yun. Hmm, basement. Yuhu! <chuckles> Ang creepy pala ng basement na pinagawa ko. Grabe, wala kahit ilaw-ilaw pala dito, hindi ko na lang pinalagay. Walang kailaw-ilaw talaga. Ang dilim, ang creepy dito. Ah! Yan ka na naman, eh. Hmm. Aayusin ko lang naman, eh. Eh.